Alagang Kapatid, Ma'am Menchi, ano po ba yung mga dapat nyo pang... I, I think the M V P group, no? Yun ang talagang gumawa ng paraan.
Yes. Um, una, syempre, nangunguna yung chairman natin, si Boss M V P, na ang marching orders niya lagi is to be present dito sa mga pa- panahon na, ga- na ganito. So kasama natin siya ng P L D T, ang Smart, ang Meralco, of course, ang Maynila, at iba pang mga companies, um, Manila Water, uh, Metro Pacific. Yan din yung agad-agad na umagapay sa Alagang Kapatid at sinabi na dahil kayo ang nasa forefront ng disaster relief operations, paghahatid ng tulong, eto, ine-entrust nila yung kanilang tulong sa atin. So nagpapasalamat tayo doon sa aming mga initial donors. Maraming maraming salamat sa inyo dahil sa inyo agad-agad kaming nakakatugon, Sir Wil. So simula kahapon, we will sustain it every day. Lalabas po yung food truck ng Alagang Kapatid Foundation. Napakahirap kasi magbigay ng bigas sa ngayon. Wala silang panluto eh.
Correct, tama.
So sana para nga makarecover sila, um, lutong pagkain yung dala-dala natin. And, and in the next coming days, of course, yung mga ka- karugtong na mga um, basic essentials, ihahatid na po natin.
Katulad noon, tama, sabi nyo, arroz caldo, na may itlog lang at konting, di ba?
Yes. Comfort food, opo.
Mag-chicken kahit papano.
Yes.
Malaking bagay yung mainit ang dadalhin or magdala lang ng may gas na bikalan.
Mainit. Mainit.
Doon na lang initin, no?
Correct. Mm-hmm.
At ito yung M V P group, napakaganda. At uh, kay Chairman uh, Sir Manny Pangilinan, lagi naman nakaagapay yan sa mga ganitong pangyayari.
Yes, yes, yes.
Also, meron tayo dito isang kaibigan, si Sam Verzosa. Actually, isa congressman sa party list ng Tutok to Win.
Opo.
He's part of the show.
Yes.
Eh, kagabi pa kami nag-usap niya. Sabi ko, Kuya, nag-text siya sa akin, ano ba magagawa natin para gusto kong makatulong sa bayan? Sabi ko, hindi pa panahon magtumulong. Pag medyo kailangan na natin makagalaw, saka tayo tutulong.
Mm-hmm. Opo.
Kasi wala kang magagawa eh. Baha, paano ka pupunta ron? Ano, hindi ba hindi mo alam kung saan mo padadala yung tulong?
Yes. Correct.
Kasi dapat may communication ka sa local government.
Correct, correct.
Which is, I think, kanina may pinuntahan ka, no?
Opo, ah, Kuya Wil, galing po kami sa Delpan Evacuation Center sa May Tondo po. Andun po yung mga kababayan natin sa Maynila, galing District one, District three, na talagang nawalan ho ng mga bahay, walang matuluyan. At nag-distribute na ho kami ng mga relief goods, mga gamot na mga kailangan nila at konting mga damit. Dahil talagang libo ho eh. Libo yung taong ah, nangangailangan.
Baha ba doon sa Delpan? Baha?
Kanina medyo humupa na, Kuya Wil, at ah, masaya sila. Hinahanap ka nga nila eh, nasa si Kuya Wil. So, ah, nakita nila na nagdala tayo ng mga relief goods, mga libreng gamot, tuwang-tuwa naman po sila.